No, ah, lagi naman ganyan ang PAGASA na parang ah, ano, kasi sometimes nakaka-build up naman ng anxiety yun pag sinasabi mo sa mga tao. Pero mabuti na rin yun na laging gano'n na it's better to go to err on the side of you know, caution, di ba?
Mhm.
Na talagang kailangan cautious tayo. Eh, pero kaila, eh, baka naman doon sa ah, ano natin, pag ah, ano naman ganyan, lalong nervyusin at nervyusin yung anxiety naman ng tao, umakyat ng umakyat.
I understand.
So sa akin ano, <laughs> sa akin, sa akin na uh, cool lang, kumbaga chill.
Mhm.
<laughs> Total, wala naman tayong magagawa kasi talagang papunta yung bagyong yan. Di, wala naman makakahinto niyan.
Opo. Oho.
Kung hindi, ano lang, kung hindi, yung Diyos lang makakahinto niyang bagyong yan, o hindi, lumihis.
Oo.
At uh, pinagdadasal lang namin sana sa taas yung hangin. At wag, wag sana magdulot ng uh, maraming uh, yun, pinsala or maraming tubig.
Opo.
Kasi hindi rin natin malalaman yung ano eh, yung uh, uh, yes, yes ma'am.
Mhm. Pero Gov, Opo, doon po sa mga updates na nakukuha po namin, I'm not sure kung sino po ang nag-a-update sa inyo, um, sa iba't ibang ahensya po, ano, talagang malakas na hangin at ang kanilang sinasabi, extreme rainfall o sobrang pag-ulan daw po ang bitbit nitong bagyong ito.
Oh. Oh, wow. Eh, wala tayong magagawa doon, ma'am, kundi ano na lang, pray.
Mhm.
Pray, pray, pray na lang tayo. <laughs> Kung, kung gano'n ang, kung, kung gano'n ang dadamos, dadaloy sa atin, okay.
Opo. But,
Hindi naman pwedeng, and then we will build a Noah's Ark there, ano, na parang uh, isasakay ko na lang.
mhm. Yes, I understand. Pero, opo, I understand.
<laughs> Isasakay ko na yung mga ano. At least si Noah, na-warning ka na forty days before, no?
Oh,
Eh ito, two days <laughs> before lang. two days or three days lang yung warning natin.
opo, pero yung
Oh.
basta ang sinisiguro niyo po, Gov, ay gagawin po ang lahat para maging safe yung mga ah, constituents niyo po dyan.
Yeah. Yes. Oo, oo, oo.
Evacuation centers are ready.
Yes.
All right.
Ready.
Okay.
At alam mo, ang ano lang natin yan, ma'am, yung mitigation eh. How will we mitigate it?
Mm.
No? Tapos lessons learned. Ano yung mangyayari? Kaya nga ako, pinupush ko talaga yung Department of Water at saka Disaster or the Department of Disaster Resilience, ano?
Mhm. Mhm.
Ah, para malaman natin ano yung mga imomo, mga imomobilize natin ng mga ahensya. Especially yung mga sundalo sana. At saka yung uh, sana makadagdag yung uh, kasi may base sa amin eh, yung EDCA sites eh. Sana yung mga Amerikano, yun na lang sana may tulong nila na kung may personnel sila doon o may mga equipment na dadalhin, o dito na lang, uh, do, doon kami manghingi ng tulong tulad ng nangyari noong twenty ten na tinamaan kami ng bagyong Juan.
Mhm. Juan.
Yung kapapas, Juan.
Mhm.
O, eh, kasi itong mga bagyo to, nagkakapare-pareho yung ano, yung rhyming yung mga kwan eh. Kaya nagiging super typhoon eh. Super typhoon din yung Juan na yon.
Mhm.
Ang tumulong sa amin yung U S Embassy sa United Nations.
Mhm.
Nagpadala yung U S Embassy ng labing apat na malalaking helicopter, yung mga ginagamit nila noon sa Afghanistan.
Mhm.
Yun ang dinala nila doon sa amin. Talagang yung Sierra Madre, halos nakalbo. Yung undergrowth niya na ano, naubos.
Mhm.
Mhm.
Pero at least may Sierra Madre kami. Kung wala kami Sierra Madre, siguro uh, sobrang lagapak na yung ano namin.
Mas gra-
At saka ang hirap doon, ma'am, valley kami. Eh, tandaan mo yung valley, pag umulan ng umulan yan, siyempre saan pupunta yan? Di sa ila, sa, sa ano, di ba?
Mhm.
Sa, sa gitna. So dyan talaga bumabaha, lalo na kung may debris kasama yung ulan.
Opo. Mhm.
Okay lang umulan eh, wag lang yung debris. Tsaka yung ulan naman, mamaya mapuno yung Magat Dam, ayan na naman. Uh, mag-aano na naman tayo, magre-release na naman yung dam.
Mhm.
Baka sisihin na naman na aking mga kababayan at saka yung mga tao sa Cagayan, yung uh, pag, pag-release ng dam na yan.
Mhm. Mhm. Mhm.
At saka, ma'am, ano, uh, kung Isabela ang tatamaan, uh, ang mas tatamaan ng malaki dyan, kung maraming tubig na ano, uh, ako mapipredict ko na ang Cagayan Province.
Mhm, mhm.
Kasi sila yung Lower Vega eh.
Mhm.
Sila yung nasa ilalim namin eh. Pag dumagsa yung tubig sa amin, ang pinakakawawa dyan, yung Cagayan Province.
Mhm.
Kaya sila dapat ang medyo mag-ano dyan, medyo mag-ingat.
Mhm. Mhm.
Kasi sila sasaluhin, sila yung catch basin talaga ng tubig na raragasa dito sa, uh, nito, sa super typhoon na ito.
Ng Isabela.
Pero nakahanda kami lahat.
Opo.
At uh, sana, uh, andun din si Speaker, uh, ano yun, uh, Bayan ni Speaker Bojie yan, yung bagong nakatalagang speaker.
Opo. Opo.
So, no, so medyo kampante ako na mapapakilos lahat ng uh, government agency na tumulong sa amin.
Opo. Gov, siguro panghuli na lamang po. Gov, mensahe po sa mga residente ng Isabela.
Yes. O, ah, wag lang tayo magpanik, uh, dasal-dasal lang. Sanay naman tayo dyan. At pinakamahalaga, pagkatapos nitong bagyo, mag, ano, mag, uh, mag ano tayo, mag, uh, ay, umangat tayo ulit. At uh, pinakaano ko sa, sa atin lahat, huwag kayo magpalimos. Pagkatapos lagi nitong uh, mga sako ng ganito, uh, kailangan tumindig tayo, maging ano tayo, resilient tayo, at bumangon tayo ng ano, with dignity.